Hello mga kamarsi, time check, 1:30 p.m. Ayan. Ayan. Kakarating lang namin, galing kasi kami sa field. Ayan. Tapos, ayan, naisip ko, gusto ko talaga uminom ng kape kahit mainit talaga yung araw. Grabe talaga. Gustong-gusto ko talaga magkape at ayan nga. Oh. Magtitimpla muna tayo ng kape mga kamars. Ayan. Nandito nga pala ako sa bahay. Umuwi muna ako saglit. Kasi gusto ko talaga uminom ng kape. Ayan. 1:30. Ngayon lang talaga kami nagpahinga. Grabe talaga yung init mga kamars. Pero ayan. 'Di ba kahit mainit, tayo ay magkakape. Ito. Sarap talaga uminom ng kape, oy. Ayan. Sarap. Sarap. Tignan niyo yung init. Grabe, no? Tapos yung kape. Hindi na nga pala ako nananghalian. Ayan, kape lang, sapat na sa akin. Hansel. Natatawa talaga ako sa mga videos ko, mga Mars. Ayan. Alam nyo ba? Ang dami-dami talaga na gano'n. Ang dami-dami talaga yung mga parang nagagalit sa akin. Pero alam nyo ba? Embes na magalit ako, masaya ako, mga kamars. Kasi sabi nga nila, more bashers, ayan, diba? May pera. <laughs> Bahala kayo. Basta masaya ako sa ginagawa ko. Cheers! Kape tayo. Kape tayo, mga kamars. Ayan. Sarap talaga uminom. Kahit mainit. Diba? Pagkatapos ako magkape, ang ingay ng eroplano. Pagkatapos ako magkape, babalik na ako sa trabaho. Talaga ako dito para magkape. Ayan. Early talaga ang merienda ko. <laughs> O siya mga Mars. Kape tayo. Yan lang, bye.